Sa Alabang na naman kami pupwesto para magtinda nga nitong biryani. Ang bilis nga lang nga din ng araw kasi katitinda lang nga namin at eto na naman nga at pupwesto na naman nga kami. Si Talia nga, nag-iba na nga yung pwesto niya sa pagtulog dito sa e-bike. Mas gusto niya na ngayon yung nakahiga. Bago nga kami makarating ng Alabang, may mga dinaanan din kami kasi may mga nagpa-deliver din. Parang katulad nga kahapon nung nagtinda nga kami sa may San Pedro. Yung unang dinaanan nga namin malapit dito sa may Santo Niño. Hindi nga niya nakuha yung pagkain kasi nakatulog daw siya. Hindi na rin din kasi kami nagantay ng matagal dahil nga pupwesto nga kami. Kaya nag-leave na lang din si Geraldine ng message na idadaan na nga lang nga niya kapag kabalik nga nila pa uwi. Nga sa may bayanan, may nagpa-deliver din. 15 minutes din nga nagantay si Jinea sa amin kasi nga ang tagal nga naming makarating dito sa Alabang. Pagkalatag nga namin, may mga bumili na din. Bago ko nga pinauwi si Geraldine, pinasure ko muna sa kanya na maibok na muna yung taga-Pasay. Kasi walang signal yung phone ko dito sa Alabang. Kailangan ko pa talagang itaas yung cellphone ko para nga ako magkaroon ng connection. Nung naibook na nga nung bumili, saka pa nga lang nga siya umuwi. Dumating din naman kaagad yung rider. Repeat order na nga yung bumili ng taga-Pasay. Dati kasi chicken yung binili niya. Ngayon nga nagtry nga siya ng beef. Nag-message nga siya na hindi nga daw nila kinaya yung dip kasi yung beef talaga napakaanghang. So yun, isa rin nga siya sa masugid na nanonood ng mga vlog ko simula pa nung nasa Japan pa nga ako. Kaya gusto ko ulit magpasalamat. Thank you sa suporta. So yun, may napadaan nga dito na tumitingin nga sila sa akin. Pangiti-ngiti nga lang nga sila. Akala ko nga bibili sila ng biryani. So yun, hindi pala kasi gusto pala nilang magpa-picture kaya ako na nga ang nag-offer na sige na magpi-picture na nga kami.
Ito. One, two, isa pa. One, two, three. Gusto niyo ba yung cellphone niyo?
Harap na lang.
Medyo malabo. One, two, isa pa. One, two. Okay na po.
Salamat.
Thank you po. Ang famous ng tita ko.
Although hindi naman first time na may nagpa-picture sa akin, minsan hindi ko rin talaga alam kung ano yung napipil ko kapag may mga viewers o supporter na gusto nga kasama nga ako sa picture. So yun nga, gusto ko lang din talagang magpasalamat po sa lahat talaga ng mga taong sumusuporta po sa akin. So yun, walang hanggang pasasalamat po talaga sa inyong lahat. Dalawa nga yung nagpabook ng Lalamove nga sa amin, itong isa naman to, sa Tunasan naman to dadalhin. Pati nga si kuya na driver, bumili din nga siya ng isang chicken kasi gusto raw niyang tikman. Napansin ko din nga na puro repeat buyer nga yung mga bumili ngayon. Nung nag-post nga si Geraldine sa page, nag-message nga siya sa akin na magpapareserve nga raw siya ng isang chicken. Buti na nga lang nga din at dumating siya ng maaga kasi aapat na nga lang nga din yung natira bago nga siya dumating. Alas 6 pasado nga, dalawa na nga lang nga yung natira din. Kinuha na nga ng pinsan ko yung isa. Maya-maya nga meron ngang nagtanong sa page kung meron pa daw. Nireplyan na nga lang nga ni Jinea na iisa na nga lang din yung natira. Kaya pinatanong ko nga kay Jinea kung kukunin pa nga kasi nga hindi na namin ibebenta. Kinuha na rin nga niya kasi gusto daw nga nilang matikman. Hindi lang din sana isa yung bibilihin niya. 6:30 nga kami umuwi ni Jinea. Dumaan nga muna ako dito sa may parisan. Dito rin kasi ako susunduin nila Geraldine. So ayan na po guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!